Grabe, narito na naman yung mangungutang.
Kuya,
Bakit? Mangungutang ka na naman.
may sadya ako sa'yo.
Mangungutang ka na naman.
Bakit ba yan lagi ang ano mo?
Tignan mo, kakaunti na nga paninda ko, lugpo na nga ako.
Linyahan mo pag nakikita mo ako?
Tapos utang ka na naman.
Bakit ganyan lagi ang linyahan mo pag nakikita mo ako?
Ay, alam ko, lagi ka nangungutang. Puno-puno na nga listahan mo dito.
Tingnan mo naman to. Wasa't pupunta lang ako dito, utang kagad ako.
Ay, duda na ako sa'yo.
Duda, magbabayad ako.
Bwe, lagi ka nga mangungutang, magbabayad ka ngayon. Parang hindi ka panipaniwala naman yan.
Palagay mo sa akin, pur! May pambayad ako. Magkano utang ko?
Yun nga lang, nawala na yung listahan.
May pambayad ako. Oh.
Nawawala nga yung listahan.
Tapos sasabihan mo ako, mangungutang na naman ako.
Grabe ka naman kuya, kumuha, pagpanga ka naman ng pera para namang talagang nagbabayad ka.
Eh magbabayad nga ako eh. Laging ganyan ang sinasabi mo sa akin na.
Ay paano nga, nakakadala ka na, lagi kang may utang. Utang ka ng utang sa tindahan.
Magkano nga utang ko?
Ay nawawala nga yung listahan.
Paano ako makakapagbayad yan?
Ay paano mo makatagal-tagal ng utang mo, saka ka lang nagbabayad?
Pambihira.
Talaga inipon mo pa, pinalaki mo pa.
Kung kailan ako nakaisip magbayad, saka lang ako magbabayad. Ha?
Wow! Para ikaw pang ano ah, matapang ah.
Ngayon ko naisipan magbayad, kaya ngayon ako pumunta dito.
Ay tagal na tagal na kitang hinihintay dito, tapos yun, hanggang sa nawala yung listahan.
Sinabi ko naman sa'yo, kung kailan ako makaisip magbayad, ganoon ang oras din ako magbabayad. Eh ngayon ko naisipan, may pambayad ako.
Dapat naman, pag nangungutang ka, dapat mga dalawang araw lang, bayad na.
Eh magkano nga? Ibalabas mo yung listahan.
Ay nawawala nga eh.
Eh paano makakapagbayad yan?
Ay hindi ko rin alam. Wala yung listahan, hindi ko naman tanda yung presyo ng mga kinuha mo.
Yan tayo eh. Pag uutang, galit na galit ka pag magbabayad.
Ay, paano, ang tagal-tagal mo bago magbayad?
Ayusin mo kuya, paano ako makakapagbayad yan?
Pa para ako pa dito umali ah, ikaw matagal magbayad tapos ako mali.
Ikaw mali, hindi mo inaayos yung aking utang. Magbabayad na ako.
Ay hindi ko nga lang alam kung saan napalagay yung listahan.
Kuya, pag nagbabayad lang ako pag nakakaisip ako, pag hindi ko naisipan ulit magbayad, di na ako magbabayad.
Ay papabarangay naman kita.
Hindi. Eh, mag, ang dahilan ko, magbabayad naman ako, hindi mo ka nagpapabayad.
Papabarangay kita pag hindi ka nagbayad.
Hindi ako papayag na ipapabarangay mo ako. Ayaw ko, nagbabayad naman ako sa'yo ah.
Anong gusto mo, pulis?
Hindi.
Ay wala nga yung listahan, tagal mo magbayad.
Eh, ganito na lamang. Total din lamang naman tayo mo magbabayad ng utang ko.
Ay hindi nagba, hindi sa ayaw, wala nga lang yung listahan.
Babayad nga ako, magkano? Magkano?
Para matapos isang libo na lang.
Isang libo.
Oo.
Hindi sa akin itong pera, isang libo.
Sabi ko na.
Pinakita ko, sumani lang to.
Sabi, ano nga ba sinasabi ko?
Oh, may isang daan ako dito, kuya.
Isang daan.
Oo, isang daan. Wala pa ata. Teka, isang daan.
Isang daan, di, di ko tatanggapin niya. Ano, tatanggapin ko na kaya. May, may, may girin pa na.
Tanggapin mo na, magbabayad naman ako eh.
Ano nagbabayad ka ng utang? Ba't kinukuha mo yung mga yan?
Saka na uli yung iba kong ano. Ikaw naman, masy- masyado ka naman maramdamin. Customer mo ako, suki mo ako, lagi ako nangungutang sa'yo.
Yan na nga ba?
Hindi mo ako pagbibigyan.
Yan na nga ba ang sinasabi ko? Pagkatapos mag, mag isang daan, tapos kukunin lang pa sa gano'n ng...
May iba pa ba kayong isda dyan?
Wala!
Hanap ko sana, pating.
Patingin mo mukha mo!
Hoy, lista mo na sa akin to ha.
Natapos na naman po tayo.
Sige, kuya. Lista mo na lang sa akin. Ha?
Grabe ka!
Oo.
Nagbayad ka lang ng sandaan, dami mong dala.
Huwag ka na magreklamo, binayaran ka na eh.